Uy, good morning! Sakto, uwi tayong Quezon. Dito tayo magka-camping. Budget friendly. Tara! So, ayan yung service natin. Pakita ko sa inyo yung loob. Yun o. Yan, yung mga upuan na yan mamaya. Itutupi natin yan. Lahat. Ayan. Ang tawag dito, Toyota Echo Funcargo or Echo Verso pag local dito. Ayan. Lahat yan, tutupi natin. Ayan. Tara. Gawin na natin. Ayan. Ito yung mga dala natin pag umuwi tayong probinsya. Solar light, tas solar electric fan, tas yung mattress sa loob. Kasya yan, maniwala kayo sa akin. Pakita ko sa inyo. Siyempre kape. May thermos din akong dala. So, yun. Ito lang ang kailangan natin. Isang four watts na solar panel, electric fan, tapos yan, mattress. So, okay na. Pwede na matulog. Pakita ko naman sa inyo pagdating doon kung paano yung setup niyan. Alright. Oh, good morning. four twenty-five. So, yun. Antayin lang natin yung mga kasama natin. Tapos, larga na tayo. Tara, balikan ko kayo mamaya pag naalis na kami.
Happy birthday to you.
Tour ko kayo dito sa The Place. Yan o. May pool, malapit sa dagat, tahimik, solid. The Place. Thank you. Yan, kabit muna tayo nito. Tinulungan din pala ako dito ni Jerome tsaka ni Mab-, Mabs sa pagkabit nito mga tali kasi hindi pa ako expert sa mga ganito. So yun. Kasi itong Coleman, binili ko rin sa, sa Shopee. Ah, sa Lazada pala to. Lazada tong Coleman. Nag-sale sila. Heavy duty siya. Kaya ako kahit two hundred fifty pounds ako. Next ko is table. Tapos yun na. Okay na yun. Tsaka lutuan. Set up tayo ngayon ng higaan natin. So yan. Pakita ko sa inyo mamaya kung paano to. Let's go. Yun o. So, unti-unti sa set up na natin. Dalawang <laughs> electric fan dala ko, mainit. So kakabit na natin tong solar natin. Tsaka yung solar na electric fan. So after nito, mamaya tulugan na lang. Alright! So ito yung dulo dun sa labas ng solar. Ito yung system niya. So kakabit ko lang siya dito. Yan. So yan, charging yan. Mamaya yung cellphone ko, yung electric fan, pwede mo na dito lahat ikabit. So yun o. May pang-ilaw na rin siya. So ito na yan. Alright. Kabit na sa bubong. Tapos yan. Ito na yung wire. Alright. Yan, may dala tayong solar. Ito sa electric fan. Ito sa ilaw. Ito yung isa sa electric fan. So, lagyan natin dyan. Diba? Charging na. Amazing. So yan, mamayang gabi na lang. Yung, ito yung fan na solar. Shopee lang din. Ito, one seven. Ito, matagal na to sa bahay. Kinuha ko lang. Yan, pag talagang kailangan na kailangan, meron ako dito ng outlet. So, ito yung power supply natin. Beacon. Yan. four, four watts lang siya. So, talagang ilaw tsaka cellphone pa lang muna. Wala tayong budget. So, yan. Ganun katibay yan ng Toyota Echo Funcargo kung tawagin nila sa ibang bansa. So, yan. Okay. Swimming na tayo. <laughs>
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Yun, no? Kakatapos lang maligo sa dagat tsaka sa pool. So, maya-maya konti dinner, sabay tulog. Pakita ko sa inyo kung paano ako magkasya dun sa loob ng funcargo natin. So, balikan ko kayo mamaya. Alright. Yung, so, eleven na yata ngayon. Ah, teka lang. eleven na nga. So, patulog pa lang tayo. Kasya naman tayo dito. Yun, ang dilim. Hindi na nakita. Ayun o. Saktong sakto lang. So, try ko muna ng midlip. Tapos, balikan ko kayo ulit. Good night! Ah, good morning. Ah, huwag pa. Uwi na. Yan. Pack up na ulit na, tapos biyahe na. Okay. Good. Local Barako. Let's go. Yun o. Parang naisip namin na magandang balikan yung Muni ngayon ah. Kasi sakto galing Infanta, papunta dun sa Muni. Ah, sa Kalayaan, Laguna yon. Saglit lang, mga two and a half hours lang. Sakto.